Bakit hindi kinakain ang milyong-milyong hayop sa Australia tulad na lang ng mga milyong-milyong mga wild rabbits na ito? At sa sobrang bilis nga nilang magparami ay hindi nauubusan ng bagong panganak na rabbits kada taon. Pero sa sandamakmak ng mga rabbits sa paligid, bakit nga ba hindi ito magawang kainin ng mga tao sa Australia? Ngayong Kapaskuhan, malamang marami sa atin ang naghahangad ng mga regalo mula sa ating mga ninong at ninang o di kaya naman ay butas na ang ating mga bulsa dahil sa kaka-add to cart ng mga nais nating bilhin. Hindi rin nalalayo dyan ang kwento ng isang mayamang negosyante noong 1859 na nagngangalang Thomas Austin. Bumili lang naman siya ng 24 na rabbit na agad pinadala sa kanya sa estate sa Melbourne, Australia noong Pasko na mismong taon na iyon. Ang plano niya sa mga rabbit ay paramihin ang mga ito upang gawing hunting prey. Sa umpisa, hinayaan ni Austin na magliwaliw ang mga rabbit sa bakuran niya. Wala naman sigurong mawawala kung hahayaan ko ang ilan sa kanilang magsitalon-talon dyan, aniya. Pero ang hindi niya alam, ang kanyang Christmas gift ay magiging pinakamalalang bangungot pala na mangyayari sa kasaysayan ng Australia. Ang 24 na rabbits na alaga ni Austin ay naging 100. Ang 100 ay tumalon sa 200 at ang 200 ay mabilis na dumami pa. Paglipas ng 3 taon, libo-libo ng rabbits ang gumagala sa buong kalupaan ng Australia. Paano nangyari yon? Simple lang. Ang rabbits ay may kakayahang mag-produce ng hanggang 7 liters of babies kada taon. Sapat na yon para sumabog ang populasyon ng rabbits sa Australia. Ang dating mga rabbits na nasa bakuran lang ni Austin gumagala ay naging laman na ng bawat lugar sa Australia hanggang sa tuluyan na nga itong naging invasive species sa buong kontinente. 50 years pa ang nakalipas at ang pagpapakyut lang na rabbits noon naging peste na ngayon. Naninira sila ng mga tanim, naging sanhi ng soil erosion at sinisira ang buong ecosystem ng Australia. Sa dami ng perwisyo ng dumaraming populasyon ng wild rabbits sa Australia, nagpasya ang mga taong gumawa ng iba't ibang paraan para tugisin ang mga ito. Una ay sinubukan nilang hulihin ang mga ito Pero wala ring silbi dahil mas mabilis makapag-reproduce ang mga rabbits kumpara sa hunting pace ng mga tao. Pangalawa, nagtayo sila ng mga bakod para harangan ang pagdagsa ng mga rabbits pero wala rin itong silbi dahil nakakalusot pa rin ang mga rabbits. Noong 1950, kinalat ng mga eksperto ang myxoma virus sa Australia, isang sakit na tumatalab lang sa mga rabbits. Sa tulong ng myxoma virus ay nakaubos ng libo-libong wild rabbits sa Australia sa loob lamang ng 3 buwan. Pero hindi nagtagal ay nakapag-develop din ng immunity ang karamihan sa mga rabbits. Sa kasalukuyan, napakarami ng hakbang na ginawa para mabawasan ang bilang ng mga rabbits sa Australia, pero hindi pa rin ito sapat para matuldukan ang pamimeste ng mga wild rabbit sa mga nagdaang taon. Pero kung iisipin, bakit hindi na lang ito kainin ng mga tao roon para mabawasan naman kahit papaano ang problema? Gaya ng una nang nabanggit, halos lahat ng wild rabbit sa Australia ay maaaring infected na ng myxoma virus o ng rabbit hemorrhagic disease. Wala naman sigurong tao ang gustong kumain ng hayop na may sakit. Iilan lang ang mga farm ang nagbi-breed at nag-aalaga ng rabbits para sa meat consumption, lalo na't kinakailangan mabigyan ng vaccine ang mga rabbits isa-isa. Ang presyo ng vaccine sa bawat isang rabbit ay tumataginting na 50 euros o kung susumahin ay maaaring umabot ng mahigit 25,000 euros in total kapag nagpa-vaccine ng 500 rabbits pa lang. Bukod sa magastos na nga ay hindi pa ganoong masarap ang karne ng wild rabbits kumpara sa mga farm-raised rabbits dahil mas madalas itong gumagalaw kaya di hamak na mas matigas ang karne nito. Tinatrato ng mga Australian ang mga wild rabbit kung paano natin tinatrato ang mga daga, peste at hindi katanggap-tanggap gawing ulam. At dahil napag-uusapan na rin natin ang mga daga, alam niyo ba na bukod sa wild rabbit infestation ay nakaranas din ang Australia ng matinding mouse plague noong 2021? Nagkalat ang mga daga sa bawat sulok ng Eastern Australia. Makikita sila sa daanan, sa mga bukid, sa bakuran, sa loob ng bahay at maging sa ospital. Nginangatngat nila ang mga pananim, gamit at maging pati na mismo ang mga tao. Sa sobrang lala ng mouse infestation sa Eastern Australia noong 2021 ay aakalain mong binabangungot ka ng buhay. Sinubukang gumamit ng kabi-kabilang mouse traps ang mga tao at sa loob lamang ng isang gabi ay nakakolekta sila ng balde-balding patay na mga daga. Dahil sa saganang mga pananim at malawak na kalupaan ay patuloy na dumarami ang rodent infestation sa Eastern Australia at mukhang patuloy pa itong dadami sa mga susunod pang mga taon. Bukod sa wild rabbit at daga, may isa pang hayop na malaki ang naging epekto sa ecosystem ng Australia, At ito ang red fox, hindi gaya ng unang dalawang nabanggit, ang pangunahing atraso naman ng red fox ay ang umubos ng lahi ng iba pang mga species. Sa mga nagdaang taon, at least 20 species ng medium-sized mammal sa southern mainland Australia ang na-extinct ng dahil sa mga red fox. Bagamat tumutulong sila sa pag-hunt ng wild rabbits, hindi pa rin ito sapat para makatulong na tuluyang mabawasan ang lumulobong populasyon ng mga rabbits. Bukod sa rabbit, mahilig din puntiryahin ng mga red fox ang iba pang mammals gaya ng kambing, tupa at iba pang maliliit na hayop sa mga karatig na bukid. Ang pinsalang dulot ng red fox sa Australia ay nagdudulot ng milyong-milyong dolyar na pagkalugi sa buong kontinente. Pero alam nyo ba na gaya ng wild rabbits, hindi naman talaga orihinal na nagmula sa Australia ang mga red fox? Dinala lang sila sa Australia noong 1840s para sa fox hunting sport na hilig ng mga mayayaman. Pero ang simpleng katuwaan lang ay nagbunga sa perwisyong uukit sa buong kontinente sa mga susunod na taon. Noong 1874 ay nagsimulang lumobo ang populasyon ng red fox sa kontinente at nagpatuloy ito hanggang sa kasalukuyan. Napakadali lang sisihin ang mga hayop sa mga perwisyong dulot nila sa kalikasan, pero kung iisipin nating mabuti, may kontribusyon din ang mga tao sa kinahinatnan ng ecosystem sa Australia. Isang simpleng katuwaan sa nakaraan ay nauwi sa pangmatagalang problema na hindi masolusyonan kahit ilang dekada pa ang lumipas. Ano sa tingin mo? Sino nga ba ang dapat sisihin? Ang mga invasive species ba na ito o tayong mga tao?